Five senyales na lubog ka na sa utang at ano ang dapat gawin para unti-unti kang makabangon nito. Kapag naramdaman mo to, baka lubog ka na sa utang. At pag hindi ka kumilos ngayon, baka habang buhay kang mabaon. Ito ang five senyales na lubog ka na sa utang. Number one, sweldo equals bayad sa utang. Number two, uutang ka para pambayad ng utang. Number three, kinakabahan ka sa mga text, baka naniningil na. Number four, walang ipon kahit piso. Number five, ayaw mong pag-usapan ang pera. Pero may solusyon guys, dapat gawin mo to para unti-unti kang makabangon nito. Number one, gumawa ng budget plan. Isulat lahat ng kita at gastos. Number two, i-prioritize ang high interest na utang. Bayaran mo na ang may pinakamalaking tubo. Number three, gumamit ng debt snowball o debt balancing method. Number four, maghanap ng extra income, online side hustle, buy and sell or skills mo. Number five, iwasan ang gastos, pangyabang. Guys, live below your means. Kung gusto mong makaahon at magkaroon ng peace of mind, comment kasama ako sa Makaahon Movement at i-share mo to sa mga kaibigan mong kailangan din ito.